At patuloy, Panginoong Diyos, na kagalingan ng bawat po sa amin, Panginoong Diyos.
Yes, Lord.
Lord, ang dalangin po namin, Panginoon, sa lahat po namin mga plano at gawain, Panginoon, ikaw po yung mauna sa buhay namin lahat. Ang oras po ito ay oras na kung saan kami po ay maghiwa-hiwalay. Sa pangunguna po ni Bishop, sila po ay alis pupuntang Pampanga at kami naman po ay uwi na rin sa aming lugar. Ang dalangin po namin, Panginoong Diyos, magkakalayo man ang aming distansya, Panginoon, patuloy yung pag-isahin ang aming espiritu. At Lord, yung aming pagkakaisa ay manatili, Panginoon Diyos. Yung alab ng pag-ibig sa iyong gawain at sa bawat po sa amin ay siya pong mangyari lamang, Panginoon.
Yes, O God. Thank you, Lord.
Yes, Lord.
Ang dalangin po namin kung paano mo kami iningatan sa mga araw na lumipas, ganon din, Panginoon, sa buong maghapon pong ito, gabayan mo kami. Lalo na nga po, Panginoon, ang paglalakbay po ng nila Bishop, Panginoon, dahil sa mga balita na may mga engkwentro nangyari kahapon o isang araw pa. Sa kanilang paglalakbay, ingatan mo sila sa daan ng dinaraanan, Panginoon.
Yes, O God. Thank you, Lord.
Kung may mga checkpoint man, Panginoon, Lord, Panginoon, ikaw po ang nakakaalam, nakakabatid, Panginoon Diyos. Kaya naman, balutin mo sila, Panginoon, ng iyong dugo, ng iyong kapangyarihan, at maglaan ka, Panginoon, ng anghel, Panginoon, siyang susubaybay at gagabay sa bawat po sa kanila.
Salamat.
Yes,
Makarating po sila sa lugar na kung saan naroroon, naghihintay ang kanilang mga mahal sa buhay, pamilya, Panginoon, na may kagalakan, katuwaan ng kanilang puso. Ganon din po kami, Panginoon. Ganon din si Pastora na aming iwanan po rito. Ganon din po sila, Pastor Bob, na pupunta ni Baybay, Panginoon.
Yes, thank you, Lord.
Lord, ang hangad po namin ay yung patuloy na katagumpayan sa buhay namin bilang aming dakilang lingkod. Kaya naman ang pangunguna ng Santong Espiritu ay patuloy namin inaasahan at ang basbas ng pagpapala at kapangyarihan ay patuloy namin inaasam ngayon at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Go.
Hallelujah.
Tayo sa